Hello mga kalodmana! Welcome sa ating tutorial na naman. Ako po si Juvenile Colon from Team Spartans. So, today ipapakita po natin kung paano gamitin ang mga services ni LoadManna. So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik. So, ito, ito. So, na-download natin. So, example, na-download natin yung LoadManna version two point oh. So, pagkatapos nyan, ay punta na agad tayo sa application. So, ito po siya. So, na-download na natin yung application. So, i-open natin. Ganito siya lalabas. At kung ikaw ay isang retail, kung gusto mo maging, uh, retailer, so, itong dalawa lamang yung pwede nyo magamit sa application. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-load ng customer through LoadManna application. So, pindutin nyo lang po dito yung load naka-violet. And then, ilagay nyo lang po yung number ni customer, or pwede mo din maloadan yung sarili mo. So, lagay natin yung number. Example, itong number ko. Yan. Ay, iba na lang pala. four nine ten, four nine five, four nine five, ganyan. So, piliin mo lang siya kung anong network siya. Yan, smart ba siya? Globe, Sun, Talk and Text, T M, Smart Go, at yung bagong-bago dito. So, kung yung SIM ko ay Talk and Text naman. So, select load lang ako. Ito, nakikita mo. Pindutin mo lang yan. Tapos, yung mga, yung mga P H P naman, lang. Yung mga P H P, yung mga regular yan. Yung hindi naman mga P H P, yung mga registration. So, example, mag-load ako ng five pesos. Ito, five pesos. Yan, click ko lang. Tapos, pipindutin ko lang yung send. Tapos, mariredirect ka dyan sa message. Tignan na natin, nag-loading pa yan. So, mapupunta ka sa message. Tapos, kita mo po itong nakasulat dito. Hindi ka na po mag-type-type. Uh, siya na po mag, siya na po ang, yung application na po ang magta-type mismo agad. So, pindutin mo lang to yung S M S. Send. Okay, send mo lang. Tapos, hintayin mo lang po yung confirmation. Check natin. Punta tayo sa message. Yan. Hintayin natin ang confirmation. At yun na nga, no? Na-receive ko na agad yung five pesos. At ang nakaganda nito ay mismo yung network na magte-text. Hindi sa ibang company na number ang nagte-text sa'yo. Hintayin na natin yung, yung confirmation ng company. Ito. So, it means na-load na agad. So, nag-load tayo mga nasa, uh, nag-load tayo mga nasa three forty-four. Uh, na-receive ko agad yung load sa loob lang ng isang, oh, segundo lang ay. Hindi isang minuto. So, yun lang po kung paano mag-load sa customer.
Ang sa pag-load naman ng mga cable, so punta ka dito sa others, pindutin mo lang. Tapos, ah, scroll mo lang pababa, and then, ah, example, Cignal ang loloadan mo, pindutin mo lang po load P L D T Cignal cable, select load ka lang, yan. Piliin mo yung Cignal, mga nakastart ng Cignal. Pwede din na tayo makaload ng satellite. Example, two hundred. Then type mo lang yung account number, mga eight digit yan. Uh, type mo lang. Tapos, send mo. Pupunta ka yan sa message, tapos send mo lang ulit. Sa G SAT naman po, ay punta ka lang dito sa others. Yan, pinto, punta ka ulit dito sa others. And then, uh, scroll mo lang pababa, hanapin yung Cell G Pinoy G SAT Pins. Yan. Pindutin mo lang. Type mo yung customer number. Ang ilalagay mo dyan, yung number mo mismo. Sample, number ko. Yan. Tapos, product code, pindutin nyo lang. Ah, pindutin nyo yung G Pinoy ninety-nine. Ang quantity, yun yung magkano na ilang buwan ilo-load. So, normal, one lang, lang talaga yan. Tapos, send mo. Mapupunta ka ulit sa message, kagaya kaya sa pinakita ko dati. Tapos, send mo lang ulit. Yan lang. So, yun no. Ganun lang po ang paano pag-load sa LoadManna. Sana, sana na may natutunan po kayo. At kung may mga questions kayo, proceed lang dito sa message. Uh, P M lang po. Your one and only Kuya Nile. So, yun lang po. Salamat sa panood at happy L M E loading.